Mga boss, kamusta ang buhay-buhay? Yes. Lini na ni nalinaw.
What's up, yo mga boss? Dahil sa hindi ako nakapag-post ng video kahapon, ibabahagi ko sa inyo ang mga kaganapan sa food house. Medyo marami nga ang niluto namin dito. Mabuti nga at hapon pa naman ang biyahe ko, kaya natulungan ko pa silang mag-asikaso dito sa food house. Bandang alas 8 nga ng umaga ay may mga kumakain na dito sa food house.
Mga boss! Boss, boss.
Pagsapit nga ng alas 11 ng umaga ay marami nang nakapila para kumain ng pananghalian. Yung ibang estudyante nga ay dito na kumakain sa kapitbahay namin. Marami na kasing kumakain sa loob ng food house. Yung iba naman nga ay may mga baong kanin at bumibili na lang ng ulam dito sa amin. Pagsapit nga ng ala 1 ng hapon ay wala nang masyadong tao. Mga bandang alas 2 nga ay gumagawa na sila Jenny at Diboy ng bread roll. Inihahanda na nila ito para bukas ay lulutuin na lang. Si Hazel at Mali naman ay inaasikaso na yung gagawing lumpiang Shanghai.
Boss, paalis na po ang bus. Babalik naman po tayo sa trabaho. So, bukas nasa Manila na tayo. Safe travel po.
Alas 3:30 nga ng hapon ay umalis na ako ng food house. Alas 4 kasi yung biyahe ko papuntang Manila. Bago nga ako umalis ng food house ay inasikaso ko muna yung mga kakailanganin nila para bukas. Alas 4:30 nga ay dumating na kami dito sa terminal ng SM. May kukunin pa kasing mga pasahero dito. Mga bandang alas 5 ng hapon ay umalis na yung bus. Mga bandang alas 9 nga ng gabi ay huminto na muna yung bus para kumain kami ng hapunan. Alas 4:30 nga ng umaga ay dumating na kami ng Aurora. Bali nag-commute na lang ako papunta rito sa Cubao. Sasakay kasi ako ng MRT papuntang North. Dito na lang mga boss, mamaya ulit ang karugtong.